Ng bell tower para po ito ay bendisyonan ng ating obispo. Kasama po tayong lahat. Pagkatapos ng pagbibendisyon, meron pong ayuda sa bawat pumunta rito. <laughs> Biyaya ng Diyos. Mga pari, para po sa pagbibendisyon ng ating bell tower. Ang office po natin, mga pari, pasalubungan po natin sila ng masigabong sakristan, yung dito, ng obispo.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sumainyo ang kapayapaan.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, ang batingaw ay mahalaga sa buhay nating mananampalataya. Ang tunog nito ay hudyat ng oras ng pananalangin at panawagan na magkatipon sa mga banal na pagdiriwang. Paalaala rin ito sa mahalagang pangyayari sa buhay ng sambayanan at simbahan. Puno man ng saya o ng kalungkutan. Halina at magdiwang sa biyayang ito. Sa tuwina nawang tugtugin ang batingaw na ito, maalaala natin na tayo ay isang pamilyang nagkakatipon upang ipakita ang pagkakaisa natin kay Kristo.
Salmong Tugunan, tinig ng Panginoon ay ubod lakas, tinig kamahalan kapag siya'y nangusap.
Tinig.
Purihin ang Panginoon, ninyong banal na nilalang. Pagkat siya ay dakila't marangal ang kanyang ngalan. Ang Panginoon ay dakilain, purihin ang Diyos na banal. Yumuko ang bawat isa kapag siya ay dumatay.
Tinig ng Panginoon ay ubod lakas, tinig kamahalan kapag siya'y nangusap.
Sa gitna ng karagatan, tinig niya'y naririnig. Ang tinig ng dakilang Diyos, parang kulog ang kaparis. Sa laot ng karagatay, hindi ito nalilingid. Maging kahoy, winawasak ng tinig ng Panginoon. Kahit ito'y kahoy, sedro na buhay pa sa Libano.
Tinig ng Panginoon ay ubod lakas, tinig kamahalan kapag siya'y nangusap.
Kapag siya'y nagwiwika, lumalabas yaong kidlat. Nayayanig pati ilang kapag siya'y nangungusap. Pati ilang nitong Hades sa pagyanig umiindak. Kung ang Panginoon ay magsasalita, ang dahon ng kakahuyay parang nalalagas. Yaong mga nasa templo'y sumisigaw, nagagalak. Ang Panginoon ay papurihan, ganito ang binibigkas.
Tinig ng Panginoon ay ubod lakas, tinig kamahalan kapag siya'y nangusap.
Siya rin ang naghahari sa dagat na kalaliman. Namumuno siya roon bilang hari, walang hanggan. Ang Panginoon ang nagbibigay ng lakas sa mga hirang, at siya rin nagpapala upang sila'y matiwasay.
Tinig ng Panginoon ay ubod lakas, tinig kamahalan kapag siya'y nangusap.
Ang nakasulat sa unang marker, Parish of St. Lawrence, Deacon and Martyr, Balagtas, Bulacan. This bell tower was constructed through the initiative of Mr. Roselito Pulintan and Mrs. Wilhelmine Pulintan, the 2024 Fiesta Hermano Mayor, with the help of Brother Mauricio Dionisio Jr. and Brother Luther Antipala, to house the five old bells used for hundreds of years in the church. This was blessed on August 10, 2024 by Most Reverend Deogracias Iñiguez Jr., D.D., assisted by Reverend Monsignor Angelito Santiago, Parish Priest. Yung second marker po, ito naman ang sinasabi, Parish Priest of St. Lawrence, Deacon and Martyr, Balagtas, Bulacan. Praise be to God. These three new bells made in Italy on February 15, 2024, were installed in the old bell tower of the church on August 2024 in memory of Mr. and Mrs. Manuel and Aurora Pulintan. We thank the Pulintan family, Alex, Dali, Beth, and Lito Pulintan for their generosity. May God always bless them and their families.
Amang makapangyarihan, sa simula pa lamang ng sanlibutan, tinig mo'y amin ang napakinggan, nag-aanyaya na sa iyo ay makiisa. Itinuturo ang mga hiwaga ng iyong buhay, gumagabay sa amin sa landas ng kaligtasan. Sa pamamagitan ng mga trumpetang pinilakan, si Moises ay nanawagan na magtipon ang Israel bilang iyong bayan. Ngayon, ikaw ay nalulugod na sa simbahan, ang tunog ng batingaw ay umaalingawngaw upang anyayahan na magkatipon sa pananalangin ang iyong bayan. Sa pagbabasbas na ito, iyo sanang tanggapin ang mga batingaw na sa iyo ay maglilingkod. Ang tinig nawa ng batingaw ay humalina sa amin upang puso namin sa iyo ay ilaan at dagling tunguhin ng may saya itong simbahan kung saan si Kristo ay laging nananahan. Salita mo'y laging mapapakinggan, mga panalangin namin aming mailalahad at sa saya't lungkot ang isa't isa'y maging magkakaibigan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo.
Amen.
So yung mga tao, pwede na po tayong pumunta sa simbahan. Mga tao po, faithful, sa simbahan na po tayo. Magsisimula tayo ng misa na po. So, Susunod po sa mga tao, yung sponsors ng ating Hermano Mayor. Susunod po yung mga Hermano